Si Nanay Rosa, siya yung yaya ko nung ako'y baby pa. Kasambahay namin, simula pa sa panganay namin kay Kuya Mon hanggang sa bunso. Nag-text siya sa akin at meron daw siyang hiling. At gusto niya ako makita.
Hmm.
Sabi ko, sige, why not?
Nanay Rosa, kumusta siyang alagaan? Makulit ba?
Hindi, mabait sila.
Oh?
<laughs> Akong
Maba
Napalo niyo na ba siya?
bahala sa'yo.
<laughs> Siya bilang bata?
Ay, hindi naman pinapalo, hindi man makulit sila kasi pag sinabi ko nga upo, upo yan.
Siya yung kauna-unahang kasambahay ng mga Tulfo.
Ay, tama.
Oo, yan na lang.
Akalain mo, kinakarga niya ako noon.
Mm.
Oh, ngayon ako nang kakarga sa'yo, Nanay Rosa.
Oo nga. <laughs>
Rosa.
Nung sa Tacloban ka, yung nandoon tayo, nakasakit ka. Taas ng lagnat no, nagkuha ko ng labakara, tapos lagay ko sa tubig, lagay ko suka, alcohol.
Mm.
Yan, tapos yun ipupunas ko sa katawan mo.
Asan ka pa pala?
Aba, Nanay Rosa, maiyak ako niyan ah. Mga mamaya,
Oo nga, kakat
Pagpasok ko sa kwan, yung mata mo nag-aano na, yung tirik na.
tumitirik na. Totoo yan.
Tapos binuhat
Mm.
Convulsion ang tawag noon, convulsion.
kita, umiiyak na ako. Kasi si mami mo, <laughs> natatanta na. Sabi, bakit, bakit? Sabi ko, hindi na ako nakapagsagot. Tingnan na ninyo si Paing, dali.
She doesn't want me to let go.
Oo, gano'n ba?
Naging hysterical na siya noon. Gusto niya akong buhayin. Na gising, gising, gising.
Oo, oo.
Ano nangyari sa'yo? Kinikwento sa atin ito ng mami ko eh. Ngayon, yung lola ko, para mabitiwan ako nito at madala sa ospital, kinagat siya ng lola ko.
Mm.
Oh, kinagat ko dito, ito pang kwan.
Sinuntok yung katawan siya. Yung lola ko nagsuntok sa tiyan niya.
Oo.
Ayaw pa niya bumitaw, kinagat ng lola ko. Yung kamay niya. Doon pala niya ako nabitiwan and then itinakbo ako sa doktor. Yun yung one time na muntik na ako mamatay.
Mm, nag fifty-fifty ka rin pala, oo.
Sa convulsion. Kumbaga, nag-iiyak na siya.
Mm.
Pero lumamig ang ulo ko nung uh, maalala kita. Eh, siyempre, love na love kita eh. Oh.
Naiyak po si Lois.
Bakit naiyak?
Naalala ko lang po yung lola ko.
Naalala mo lola mo? Bakit? Kasing, kasing tanda na niya.
Opo.
Oo. Oh, oh. Namimiss mo ko. Naiyak na tuloy siya. Oh.
Si Lola Rosa.
Inadapt siya ng parents ko, nila mami, daddy. Nung dumating siya sa amin, she was only thirteen years old. And she was adopted. Tama? Pinaaral ka namin. Kaya naging classmate mo si Kuya Mon. Pero si Kuya Mon ay grade one. Ikaw thirteen years old, grade one. <laughs> thirteen years old ka, grade one. Kaya niya classmate si Kuya Mon. Oh.
Kaya hindi maganda eh.
Kaya lang, pagdating doon sa school, siyempre sasabihin ng teacher, uh, ililinis yung mga estudyante, imbis na kuya kong lilinis, siyang sasalo. O, di ba? Tapos nito, may sorpresa pa ako sa'yo. Punta tayo sa bahay. Mga kasama namin ngayon, sila. O, eh, anong gusto mo sabihin sa kanila?
Ikaw, ang paglaba mo, ayusin mo.
Hmm.
Pagplantsa, ayusin mo.
Edith, ikaw, ilang beses na, ano?
Kilala ko pa dati.
O, siya yon.
Ah, yung...
Matagal. Kilala mo na siya, di ba si Edith?
Si Edith?
Oo. Oh.
Oh, yung sa kabilang bahay na kasi hindi kita nakita.
<laughs>
Wala pa yung wala rin. Maanuhan yung
Matagal na rin siya sa amin. Nanay Rosa, oh. Sige, ma napamana siya sa'yo, Edith, oh. Naiyak siya sa'yo.
Ikaw, bahay ko po.
Oh, na-miss mo siya? Oh.
Doon yun sa kabilang bahay noon.
Ba't ka naiyak nung makita mo siya?
Nalungkot.
Kita ko siya.
Ha?
Kasi kailangan magkakilala kami.
Nakikita mo siya. Matagal na rin siya sa amin.
Maliit pa rin yun si Rap Rap, si Maricel nandito na ko sa kanila.
Bigyan kita ng pera. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Pera? Yung ticket naman, binili natin ano? B, saka, Ocho, halika.
Sige. Caption.
Oh. Eto. Ha? T V.
Ala, ang ganda. Ang ganda niya.
Mm. Oh. Oh, ito. Oh, T V. Oh.